Sapagkat ikaw, ako, tayong lahat, magkakapatid. Ano ba ang problema natin? Bakit hindi natin makuhang magkasundo-sundo?
Ikaw, hindi mo alam.
Ilang siglo na ang nakaraan talagang magkaaway ang aming mga tribo.
Kamakamaon laban sa Tamburukoyon.
Tamburokoyon laban sa Gimbalaon.
Gimbalaon laban sa Kamakamaon.
Okay, fine. Kuha ko na. Matagal na kayong magkakaaway. Eto ngayon ang tanong ko. Nasaan ang mga bayan ninyo?
Wala na.
Sinunog ni Minokawa.
Dinurog at pinatay ng mga mandirigma.
Eh, yun naman pala eh. Bakit nyo ba pinag-aawayan ang wala na? Hindi nyo pa nakukuha ang sinasabi ni Magwayan, ano? Na kailangan magkaisa tayo. Ngayon, kung gusto nyo mag-away-away, tsaka na. Talunin muna natin ang salot ng inyong lipunan. Bigyan katarungan ang mga nasawing mamamayan. Bigyan kalayaan ang kanlinugan. Sapagkat ikaw, ako, tayong lahat, magkakapatid.
Nagkamali ako. Akala ko kaya ko kayong hubugin bilang mga mandirigma. Yung pala'y hindi.
Magwayan, kami ang nagkamali. Humihingi kami ng tawad sa'yo. Gusto naming malaman mo na handa na kami. Handa na kaming totohanin ang pagsasanay.
Hindi ninyo kaya ang kaisang pagbababag.
Pero, kauumpisa pa lang namin ng pagsasanay.
Ako'y lilisan na. Hahanapin ko si Minokawa. Paalam.